Uy.
Ano bang marunong magbilang?
Kaganda. Ah, wala signal. Ah, wala signal. Ah, naglalag siya. Uy, naglalag. Ah! Gusto umakyat, wala signal.
Lag pa din?
Ah! <laughs> Hi, Jasmine.
Hello, magandang gabi sa inyong lahat.
Ala, hindi siya gumagalaw. Ah! Naglalag. <laughs> Uy. Jasmine.
Hello, naglalag ba?
Jasmine. Ala, naglalag talaga. Ah! <laughs> Wala signal. Ah! <laughs> Oh.
Galing mo.
Ha? Bakit na bakit si Ma'am Jasmine?
Wala, may, nag,
Ala, hindi man to nagsasalita, guys. Naglalag talaga. Ay, naglalag. Sayang, ang ganda. <laughs> Ay! Ah, Jasmine.
ano?
Wala signal?
Meron.
Bakit naglalag ka?
Naglalag.
Ala, wala signal. Ah! <laughs> Wala signal. <laughs> Ay! Oh. Yung gusto mo umakyat pero wala kang signal, guys, no? Jasmine. Ano kailangan ni Ma'am Jasmine?
Wala.
Namiss mo si two point zero?
Hindi.
Ah! Naglalag! Ah! <laughs> Jasmine! May picture man si Jasmine, ay. Jasmine.
Ano?
Naglalag ka ba?
Naglalag, hindi naman.
Anong hindi? <laughs> Ay, sumagot. Ay! Oh.
Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa ang bata.
O bakit ba? Ikaw yung lag, ako pala yung lag. <laughs> Ah.
Talaga.
Bakit ka na bakit, Jasmine?
Wala lang.
Sino yung nagsasalita dyan?
Secret.
Bakit? Sasabihin ka? Doon ka daw, doon ka. <laughs>
Tuwang-tuwa.
Doon ka daw, be. Baka marinig mo yung sasabihin niya.
May sasabihin ka?
Wala.
Ah, wala. Uy, paano tayo mag-usap dito kung wala kang sasabihin?
Magtanong ka muna. Saka ako mag-
Ah, magtanong muna ako. Ah, di mo sagutin yung tanong ko. <laughs> Hi, Kat Kat. Ah, kamusta naman?
Okay lang.
Hindi ko alam kung anong gusto, anong sasabihin ko. Naghahanap ka ba?
Hindi.
Hindi. Bakit?
May nahanap na ako eh.
Hinanap ka na?
Mm.
Hmm. Hindi ba yung kaharap ko yung nahanap mo?
Sino?
<laughs>
Wala naman akong kaharap dito eh.
Ah, wala kang kaharap? Ah, naglalag nga siya, guys.
Wala.
Naglalag siya.
Sino yun?
So, Jasmine, thank you ah, sa pag-akyat.
Thank you.
Hindi naman kita pwedeng ibigay sa iba kasi may nagmag, may, may, may nagmamay-ari na sa'yo.
Si Lovely pala yun.
Ah, thank you ah.
Thank you. Thank you.